Mas mas dakulang potensyal kang Camarines Sur na magkasararo ng satuyang mga uh, mga politiko, mga leaders dyan sa Camarines Sur na sana din na po magparabangayan.
Mhm.
Let's let's work together first.
Mhm, mhm.
Ano po, let's be open-minded. Di po kayo po magparairiwal sana sa politika.
Mhm.
Kasi tinatawanan lang kita ning tulong taon na magserbi. And magserbi po kita ning tultol na mayong karibukan, kundi hilingon ta na kung paano matabangan, uh, bako lang po ang partido, kundi ang intero tabing uh, satuya tabing probinsya. Now, every time na maglanding ang eroplano dyan sa Pili, talagang <laughs> natatakot din ako. Ta- pareho bagang bangin, tapos halipot sana.
<laughs> Halipot, hmm.
So ano ta day kita mag-develop ning dakulang airport na harani sa dagat, harayo po sa bukid ning Isarog, na ini ang pwedeng magkaigwa ning uh, international airport pa dyan po sa intirong Camarines Sur. Na maswerte lang kaya kita bong dahil tinaon kita kamahal na Diyos ng kasatuyang geographical location.
Uh-huh, mhm, mhm.
Magayon ang satuya tabing lugar na talagang pwedeng magkaigwa tabi ng uh, international airport sa Partido.
Ah.